Tuloy sa kotse.
Okay, sa ating hulaan yarn, say kasi ng classmate natin, itong aktor na ito ay napilitang mat-, mat-, napilitang matulog sa kotse. Paano ba naman kasi mukhang matindi ang galit ng jowa niya kaya ayaw siyang papasukin sa bahay nito. Nakakaloka. Magdamag siyang nasa harapan lang ng bahay ng aktres.
Na parang di ba, kahit nasabi na may susi siyang sarili.
Mm. Mm.
Eto, hindi may susi.
Wala siyang susi. Mm. Mm.
Kaya lang ang problema may susi. Hindi mo boss kasi nakalak yung itaas. Di ba ang makakabukas lang yung ganon? Hindi siya makapasok ng galit.
Oh, lulusot at lulusot ka
Oo.
Oh,
talaga 'no?
Grabe ang pagmamahal kasi ni aktor kay aktres.
Oo.
Kaya sinusuyo niya, eh syempre, si aktres naman nagmamaganda.
pakipot.
Oo, hindi talaga niya pinagbigyan. Napapasukin sa kanyang bahay. Ang ending natulog sa kotse sa harap ng bahay ni aktres.
Pero di ba may sinasabi nga, lalo pagka mag-asawa, outside de kalambo ka ngayon, di ba?
Mm. Mm.
Ano 'to?
May ganon, di ba? Kapag kagalit ka, okay, hindi tayo magtatabi, walang kalabitan, di ba? May mga ganon.
Nako, itong, itong aktor at aktres na ito, sumikat talaga sila ng bonggang-bongga.
Yes, pero ngayon hiwalay na sila eh.
Mm-mm. Ah?
Hiwalay na. <laughs> Di ba? Hiwalay na sila.
<laughs>
Pero yun, yun yung mga times na talagang pag nag-away sila, talagang sa galit ng actress, hindi pinapatuloy, di ba?
Hiwalay na talaga kasi uh, nang ibang bansa na si ano, si aktres.
Hiwalay na. Yes, di ba?
Oo, pero mahal na mahal din naman talaga ni aktres si aktor. Pero syempre, di ba kay mga babae, no?
Oh.
Dumarating yung, yung punto na ano kayo, di ba? Nagmamaganda, no?
Oo, feeling nila haba-haba ng buhok nila, di ba?
Mildred, tama ba? Correct.
Hindi ako kasi nagmamaganda 'no.
At maganda siya talaga dahil
Ah, hindi ka dumating sa...
<laughs> Oh, 'di naman, ikaw talaga.
alam na
<laughs> Oo.
sa
Oo, hindi ko ugali talaga yung magmaganda, oh.
yes.
Pero ito nga, nung pinapaalis ng security guard ah, si aktor, pero ayon, hindi talaga siya umalis doon sa harap ng bahay ni aktres.
Yes, super waiting siya, napapasukin pa rin siya, di ba?
Mapilit talaga siya. Mm-mm. Ang ending kahit na inumaga, ano pa rin, hindi pa rin nagtagumpay si ano, si aktor at hindi pa rin pinatawad ni aktres.
Hindi naawa.
Umuwi siya na hindi sila nagkabati.
Yes. So, hulaan mo na yan, Mami Amores, Tapet Roque, si Linda, si Rose, si Marie, uh, Kim J, Maritisay, and of course, Ate Tess Insyong, Mami Amores, Ate Carmen Dolanas, Emily Bau, Emily Gomez,
Gomez.
Gomez!
Eva Bautista, Ate Reminidoy, Ate Norma Melicio, Marina Corazon, Annalyn Higap, Annalyn Anape Muelo, Ruel Ebola, Ogie Narvaez, Jos Mercado, Tap, nabanggit ko na, Tapet.
Tapet Roque.
Okay, Jun Lalim Friendship
Eva Bautista, hello! Ate Cecil Lopez, Ate
Yes.
Lopez.
Cecil Pili, di ba?
Yes, and Ate Norma Melicio.
Ate Carmen.
Ate Lorna Anselmo, hello po sa inyo.
Tita Alice Lopez.
Ate Carmen. Si Ate Carmen, and of course, sa lahat po ng mga nagmamahal sa atin, di ba?
Mm-mm. Eva Bautista, hello sa iyo, Eva Bautista.